Samantala, kumuha po tayo ng karagdagan pang pag-uulat. Si Senator Bato Dela Rosa, hindi daw minasama ang apela ni Philippine National Police Chief Marbil sa mga dating hepe ng pambansang pulisya na klaruhin ang kanilang papel sa drug war ng Duterte administration. Kaugnay niyan, may report pa si Bombo JC Galvez.
Hindi raw minasama ni dating PNP chief at ngayon Senador Ronald Bato Dela Rosa ang apela ni PNP Chief Police General Rommel Marbil sa mga dating hepe ng pambansang pulisya na klaruhin ang kanilang papel sa drug war ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kasunod na rin ito ng alegasyon ni retired Police Colonel Royina Garma sa Quad Committee hearing ng Kamara na umano'y merong cash reward system o pabuya sa bawat taong mapapatay noon na may kinalaman sa illegal na droga. Bilang kasalukuyang hepe ng PNP si Marbil, maaari anya siyang magkusa na magharap ng katotohanan sa kabila rin ng kanilang institusyon ang nakatatanggap ng mga issue. Mababatid na sinabi rin ni Marbil na sisilipin nila ang mga seryosong akusasyon ni Garma upang matiyak ang accountability at transparency sa kanilang hanay. Samantala, kinlaro naman ni Senador Christopher Bong Go na dating staff ng Office of the President si Hermina Espino alias Muking na ayon kay Garma ay close aide daw ito ni Sen Bong Go na siyang nangasiwa sa reward money. Napagbintangan pa niya si alias Muking gayong wala namang reward system na umiiral sa Office of the President o kay dating Pangulong Duterte.
Noon po, staff po siya ng Office of the President. Kasi hindi na po ako staff ng Office of the President since 2018. So siya po yung nagtatrabaho po sa Office of the President. Pero ang importante rito, wala pong reward system. At kawawa naman yung tao na napagbibintangan na merong reward system na wala naman pong reward system na umiiral sa Office of the President o kay dating Pangulong Duterte. Wala po siya. Maalala niyo sinabi niya? Wala naman siyang sinabi na, may sinabi ba siya na patayin mo ito? Wala pong ganong. Abogado po si dating Pangulong Duterte. Dati po siyang prosecutor. Hindi siya nagbibigay po ng instruction na illegal. So wala siyang inutusan na patayin mo ito. Wala po siyang inutusan ganon. Sa pagkarinig ko, wala po. Alam niya po anong legal.
Una nang nilinaw ni Go na walang reward system na iniimplementa noon kapalit ng buhay ng sinuman. Nakadidismaya niya na inahaluan na ng politika ngayon ang mga imbestigasyon at binabalewala ng pagsisikap ng nakaraang administrasyon na linisin ang bansa laban sa kriminalidad at droga. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!